Hello mga bata! Samahan natin mamalengke si Nanay. Bibili raw siya ng mga prutas at gulay. Ano kayang bibilhin niya? Repolyo, karot, talong, mansanas, kalabasa, saging, sitaw, mangga, ubas, kamatis. Andito na tayo sa bahay, ngunit nagkahalo ang mga prutas at gulay sa basket. Halika, tulungan natin si Nanay na ipagbukod ang mga prutas sa mga gulay. Ang repolyo ay gulay. Ang kalabasa ay gulay. Mangga, prutas, ubas. Saan kaya? Prutas o gulay? Prutas. Carrot, prutas o gulay? Hmm, gulay. Talong. Hmm, prutas. Hindi, gulay. Ang sitaw ay gulay. Napapagkamalan ang kamatis na isang gulay. Ngunit alam mo bang ito ay isang prutas? Ang mansanas ay prutas. Saging, ito ay isang prutas o gulay? Prutas. Ang mga prutas, saging, mangga, kamatis, ubas, mansanas. Mga gulay, kalabasa, repolyo, karot, talong, sitaw. Ito ang mga pinamili ni Nanay ng mga prutas at gulay. Salamat sa pagsama kay Talaboo at kay Nanay. Hanggang sa muli!